Ngayong araw nga pala mga kaprobinsyano, eh maaga nga kaming umalis ng bahay nila Boss Commander. Dala-dala nga namin itong mga itlog ng alaga kong mga native na manok.
Nabasa kasi ito sa sobrang lakas ng ulan kagabi.
Kaya naisipan ko na nga lang mga kaprobinsyano na ipasabay isa lang sa incubator ng aking kaibigan. Kung matatandaan nyo nga eh dito rin tayo nagpasalang ng itlog ng ating alagang itik. Sana naman ay maging success itong ating mga pinasalang na itlog. Nasa stage pa lang kasi ito ng trial and error. Kumbaga sinusubukan pa lang namin itong ginawa niyang incubator. At nung maisalang na nga namin, hindi rin naman nagtagal ay dumiretso na rin kami sa palengke. At ito kasing aming prinsesa ay may mga kailangang bilhin dahil malapit na rin kasi yung kanilang laban mga kaprobinsyano. May mga gamit kasi siyang kailangang bilhin. Nung mabili na nga namin yung mga kailangan ng aking prinsesa, eto at sumaglit nga lang kaming bumili ng prutas. Ito kasing aming prinsesa mga kaprobinsyano, eh ito ang hilig kainin. At bago nga kami umuwi, ito dumaan na rin kami sa bilihan ng isda. Na siya naman nating lulutuin para sa ating pananghalian mga kaprobinsyano. Nasaktuhan nga rin namin na may bagsak ngayon na malalaking liwalo. Isa nga rin itong isda na ito sa namimiss kong lutuin. Iba din kasi ang linamnam nito mga kaprobinsyano. Bali bumili nga lang pala tayo ng tatlong klaseng isda. At pagkatapos, eh, diretso na rin kaming umuwi mga kaprobinsyano para makapagayak na ng ating magiging pananghalian. Bali ang magiging recipe nga pala natin ngayon mga kaprobinsyano ay yung isang simple at tradisyonal na lutuin dito sa amin sa Nueva Ecija, na kung saan nga eh dito rin nakilala yung aming bayan. Walang iba kung hindi burong kanin, na kung saan nga eh paparisa natin ng iba't ibang klaseng gulay na available dito sa ating Grow a Garden.
Sa init nga ng sikat ng araw ngayon mga kaprobinsyano, eh akala mo nga walang bagyong paparating. At habang naghahanda nga tayo ng ating pananghalian, eh mag-shoutout po muna tayo ng ilan sa ating mga solid na followers. Unang-una na nga po dyan ang may birthday bukas na si Sir Ariel Cordero. Shoutout po sa inyo at happy birthday po. Isunod na nga natin si Bro Aldrin Cunanan at ang S G Pitoda ng Cabiao, si Jairo Francisco, Eliseo Binicta at si Angelo Asensio ng Quezon. Idagdag na nga rin po natin si Sir Christian Elenico, Premlit Kadangan Pineda, Elmer Natividad, Tantan Carpiso at si Sir Jason Sampiano. Hindi nga rin natin pwedeng kalimutan sila Sir Jai Kaile, Jerry Santiago ng Jaen, Ron Lucena, Oliver Glodo ng Bulacan, kay Sir Louie Manibog. At ang panghuling batch nga ng isa shoutout natin ngayon ay sila Ma'am Lisa Francisco ng U S A, Sir Raymond Martinez, Luisito Dionisio, Mark Lester Akotayan at si Indon Lozano. Maraming salamat po pala sa suporta ninyo sa ating munting page. Tapos maya-maya nga lang, eh biglaan palang may practice itong aking prinsesa. Kaya ito at hinatid ko muna siya sandali sa school. Pagbalik ko nga ng bahay, ito at agad-agad naman ako nagsalang ng kawali para igisa naman itong ating lulutuing burong kanin. Nabanggit ko na nga sa inyo kanina mga kaprobinsyano na itong burong nga ay tradisyonal na lutuin na dito sa amin sa Nueva Ecija. Sa mga hindi pa nga po pala pamilyar sa ganitong pang-ulam, ito nga po palang burong kanin ay merong dalawang bersyon, isang kulay puti at isang ganitong kulay. Kaya naman ganito ang naging kulay nito na mamula-mula eh dahil sa angkak na hinahalo kapag ginagawa ito. At kapag ganito na nga yung datingan ng ating ginisang buro, eh pwede na nating tikman to mga kaprobinsyano.
Kapag maganda na ang kombinasyon ng alat, asim at kaunting tamis, eh goods na yan.
At
Saka naman natin ilalaga ngayon itong mga gulay na kung saan nga eh talagang bagay na kapares ng ating burong kanin.
ay mabuti
Buti na nga lang ay medyo may nahaharvest na tayo sa ating munting gulayan.
at hindi
Hindi na natin pinoproblema yung ibang sangkap sa ating mga nilulutong ulam. Mainam din talagang magtanim mga kaprobinsyano para kahit papaano eh meron ka din aanihin. Pero kailangan mo nga lang din talaga ng sipag at tiyaga dahil hindi naman ito magbubunga kung hindi mo ito paghihirapan.
pero ga
Ayun no, dahil nakaluto na tayo ng ating pananghalian.
sa
Samahan nyo na po kami kumain ni Boss Commander mga kaprobinsyano.
Tara po, kain na po tayo mga kaprobinsyano. Medyo tinanghali na po kami talagang nakapagluto mga kaprobinsyano. Unahin na natin itong paborito kong dalag. Si Boss Commander hindi ito paborito eh. Ako ito paborito ko eh. Yan, may itlog sa loob. Yan. Ito agad banatan natin mga kaprobinsyano. Pang Samji. Itong uh, dahon ng mustasa. Yan. Lalagyan natin ng laman nitong dalag. Itong dalag, ayan. Tapos buro. Burong kanin mga kaprobinsyano. Ayun. Saka natin ibibilot ng ganyan. Mga kaprobinsyano. Tayo po. Mmm. Sarap.
Yan. Sa akin naman po ay tilapia. Turuan ko kayo mga probinsyano kung paano yung samji ng probinsya style. Ayan. Ito po yung mustasa. Kuha po tayo ng laman nitong tilapia. Ayan, lagay natin dyan. Tapos, lagyan natin ng buro. Ayan, oh. Mantikang buro mga probinsyano, oh. Ayan, oh. Tapos bilot-bilot mo lang na ganyan. Hmm. Ba? Samji po tayo. Hmm. Ba? Masustansyang samji. Goods na goods.
Pinasosyal na samji sa bukid. Mga kaprobinsyano, lagyan natin ng itlog ng dalag. Ayan. Siyempre, buro mga kaprobinsyano. Lagyan natin ng buro. Yan. Uy. Bilot. Tapos lagyan natin ng katuray. Yan. Kain po. Mmm. Solid.
Yan. Tapos sa lahat naman po ng mahihilig dyan sa patola. Ayan. Lagyan nyo lang din dito ng ano, oh, buro. Mm. Mm. Napakatamis ng patola mga probinsyano. Bagong pitas. O kaya filter yung ganyan, no? Mm. Bagay na ulam. Pwede na rin merienda. <laughs> Mm.
At isa nga rin pala sa namiss kong isda dito sa amin, itong uh, liwalo. Hindi ko alam kung ano tawag nito sa ibang lugar mga kaprobinsyano. Eh. Dito sa amin, tawag ito liwalo. Ni Boss Commander.
Mm.
Liwalo mga kaprobinsyano.
Liwalo.
Napakalinamnam ng laman nito, mapaihaw o pangat. Yan ang mga lutuin dito, kaya paksiw ganyan mga kaprobinsyano. Pero the best talaga dito, pinapangat namin ito mga kaprobinsyano sa bunga ng sampalok. Yan. Ako tayo ng uh, bulaklak ng katuray, tsaka buro. Napakalinamnam ng laman nito mga kaprobinsyano. Mm. Solid.
Yung mga ganito pang simpleng ulam mga kaprobinsyano, eh mas nakakalakas pang kumain dahil masarap po talaga ang gulay lalo na kapag kapipitas. Mabuti na nga lang eh parehas din kami ni Boss Commander na mahilig sa gulay. O paano ba yun mga kaprobinsyano, maraming salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo naman po yung ating luto serye, eh baka naman isang like and share naman dyan. Hanggang dito na lang po muna. Bye!